Welcome to my channel, Jun Giray TV. Kaibigan, isang pinagpalang hapon sa'yo, kaibigan. Kaibigan, yung hapon, i-review natin yung buto ng langka, no? Ito, ayan, kasi nakakain ito, no? Malay natin, mayroon siyang substance na makapagpapababa ng ating blood sugar, no? So mag-experiment po tayo ngayon. Kakain tayo ng buto o nilagang buto ng langka, no? Pero lulutuin ko muna, no, bago natin kakainin. So tara, samahan niyo ako at lulutuin natin ang buto ng langka. Ilalaga lang natin. Ilalaga muna natin ang ating buto ng langka, no? Isang cup lang ang isasabaw natin. Tapos pakukuluan lang natin yan, lalagyan ng kunting asin bago hintayin natin na maluto, no? Hanggang sa mawala yung tubig bago natin siya kakainin. Ayan, so luto na yan. Mawawala na, ihibas na yung tubig niya. Kaya pwede na natin to ihain, okay? Kaibigan, no? So ito na yung luto na buto ng langka. So kukunin lang natin ay 10 piraso. Ayan, 10 piraso. Okay, 10 piraso lang. Okay, so 10 piraso lang ang ating kakainin para makuha natin yung kanyang glycemic load, no? So malay natin, ito na ang magiging solusyon sa ating sakit na diabetes. Okay? So, pero bago yan, susukat muna ako ng aking blood sugar. Yan. Okay, so ito na. Ito na ang blood sugar ko. Ayan, no? So ang blood sugar ko ngayon ay 113 mg per deciliter, no? Dahil yan sa pag-inom ng spirulina at saka ganoderma, no? So lagi nating nakokontrol ang ating blood sugar. Ayan. Sa mga gusto naman maka-avail ng ating glucometer, mayroon po tayong legit original, no? From Sinocare Philippines. Ayan. So ito lang. Mayroon din tayong lancet and strips compatible doon sa ating Sinocare glucometer. Okay? So ayan. So kakain na tayo. Ito na. Siyempre babalatan natin yan. Ayan.
Yan mga kaibigan, no? Tapos ako kumain, eksaktong 5:05 ng hapon, no? Alas 5:05 ng hapon, no? Mga kaibigan, sabihin ko sa inyo, masarap ang buto ng langka, no? Talagang nakakabusog. 10 piraso ang kinain ko, no? So abangan natin kung ilan ang magiging blood sugar natin mamaya, no? 113 mg per deciliter bago ako kumain. So after 30 minutes, kukunin natin yung glycemic load, okay? Mga kaibigan, sa naghanap po ng legit distributor ng Elixir Placenta, mayroon po tayo, no? So text lang po kayo at ipapadeliver natin sa inyo. Ayan. Ayan kaibigan, no? Naka 30 minutes na tayo after natin kumain ng buto ng langka. Ayan kaibigan, kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe, like and share para naman lumago ang ating channel at marami tayong mabigyan ng impormasyon patungkol sa mga pagkain na araw-araw natin kinakain na hindi natin alam ang glycemic load, no? Paalala lang po, ang kinukuha lang natin ay glycemic load. Ayan, within 30 minutes, okay? So ito na, ito na. Kukuha na tayo ng ating blood sugar. Ayan. Okay. Okay. Ito na, ito na. Malinaw? Ayan. Ayan kaibigan, no? So 137 ang sugar ko after the 30 minutes. So ang increase ng ating blood sugar within 30 minutes ay 24 mg per deciliter. So yan po yung kanyang glycemic load. So maganda po ito. Hindi siya mabilis mag-shoot up ang ating blood sugar. Ayan, no? So pwedeng kainin ng diabetes. Okay?